Kaya niyan tapusin ito.
Kami naman bahala tumapos ito kahit wala kayo, kaya-kaya namin to.
Ano to?
Boss!
Sus Maria Joseph, anong ginawa niyo sa bahay ko?
Okay, Dad, ang galing ah! Ito uso ngayon eh.
Ito ang tinatawag na bagets.
Chong ko! Chong, isama mo na ako! Ay, ang patay na buhay!
Maduwag.
Lahat para sa isa!
Ang lalaki ng katawan nila eh.
Teka muna! Teka muna!
Kaya niyan tapusin ito.
Kami naman bahala tumapos ito kahit wala kayo, kaya-kaya namin to.
Okay. At meron lang kami lalakarin to, anak ko. Ha? Bahala na kayo dyan.
Okay, oh. Sige. Relax lang kayo.
Ah, sige.
Okay.
Diyan na kayo.
Oh, sige. Sige, umpisa na natin. Relax lang kayo, kami bahala.
Game, game.
Go. Solid. Amor solo, manasala, Ibay. Ano ginagawa mo?
Si Oscar, hindi ka ba nanonood ng sine? Obvious ba? Style! Okay?
Nagpipinturo na pala ng sine ngayon, ha?
Bye, pare. Ibang klase.
Oh! Ano to?
Boss!
Sus Maria Joseph, anong ginawa niyo sa bahay ko?
Okay, Dad, ang galing ah! Ito uso ngayon eh.
Ito ang tinatawag na bagets. Ha?
Graffiti!
Graffiti?
Dad, I like it. I like it, Dad.
Anong graffiti?
Maganda naman ah.
I like it, Dad! Oh, gusto pala ng anak ninyo eh.
Naku, Suzanne, hindi ko na talaga alam kung anong gagawin ko.
Problema ba yun, Jill? Simple lang ang dapat mong gawin.
Ano?
Bakit di mo layasan yan, Jack na yan? Sa'yo.
Naku, hindi ko magagawa yun. Isang oras ko lang siyang hindi makita, hindi na ako mapakali. Yung pakayang layasan ko siya. Naku, hindi ko magagawa yun, Suzanne.
Ay, naku, Jill. Diyan naman ako nagtataka sa'yo eh. Ano ba talagang pinakain sa inyong asawa mo at ganyan kang kahilo sa kanya?
Wala siyang pinakain. Akong gumagayuma sa kanya.
Ano? Ang ibig mo sabihin eh, yung sama ng mukha ng asawa mong yun eh, ikaw pa ang nanggayuma sa kanya?
Naku, Suzanne, wag mong masabi-sabing pangit si Jack, ha, kung ayaw mong masira ang pagkakaibigan natin.
Pero ang ibig ko lang sabihin, Jill, yung ganda mong yan at sama ng itsura ng asawa mo, eh ikaw pa'y nagkakandara pa. Alam mo, kung ako sa'yo, eh magpapasalamat pa ako doon sa babaeng pumatol doon sa Jack na yon. At isa pa, ako mismo magde-deliver doon sa Jack na yon para dalhin doon sa babaeng pinatulan niya.
Eh, ikaw! Pero para sa akin, si Jack lang ang tanging lalaki sa mundo. Kaya pa naman ako nagpunta rito sa'yo para tulungan ako wag mawala sa akin si Jack.
Hay naku, Jill, hindi na kita matutulungan. Kung baga sa may sakit, eh hopeless case ka na.
Kala ko tutulungan mo ko para wag akong iwanan ni Jack. Hindi rin pala.
Sa kaso mo, Jill, surrender na ako sa'yo. Uy, mabuti dumating ka!
Uy. Bakit? Sira na naman makinilya mo?
Hindi! Yung Xerox machine naman ang nasira eh.
Dinapaan mo siguro.
Ay, naku eh.
Ay!
Ba ginawa mo yung telepono ko?
Oo.
Nasira uli.
Eh, bakit? Ano nangyari?
Eh, kasi ginamit ng gilingan ng karne.
Di bale, madali yan. Ilipat natin.
Lilipat? Saan?
Oo, sa dutya.
Dutya? Naku ha?
Asawa ni Rakajun to ah.
Anong Rakajun? Imo kong buhaya yun.
Oo, oh, Rakajun ng mga buhaya.
Pwede ba huwag niyo na lang pintasan ang asawa ko? Isoli niyo na lang yung picture tube ng TV namin.
Oh. Eh, inaayos pa namin eh.
Eh mula nang kunin niyo, hirap na hirap na ako eh.
Aba, bakit?
Gabi-gabi na lang nagsasayaw ko sa harap ng asawa ko. Iba na ang gusto ngayon eh.
Ha? Ano?
X-rated na.
Huh?
Excited?
Eh, <laughs> magsusyo ka mamaya. Baka pwede makinood.
Hindi pwede.
Teka muna, mamaya nyo na problemahin yan, ha? Ang mahalaga, gawin nyo tong Xerox machine.
Uy, telepono ko, ha?
Milindol! Milindol! Milindol!
Oy, pwede ba yung TV namin?
Oo, ayusin namin.
Push to the wound that never heals. The more you push, the more you feel.
Hanggang ngayon, wala pa tayong tanggap na trabaho.
Talagang ganyan eh.
Hirap ng buhay eh. Uy! Si Santa Claus pumayat!
Kagulat ka naman eh.
Si Bogart.
Ano bang... Napasal ka, Ma'am Bogart?
Kasi yung aking inuupahan tindahan, pinalayas ako. 3 buwan lang akong di nakakabayad sa tindahan ko.
Oh, ba't hindi naman kayo makabayad?
Eh, alam niyo naman, lahat ng negosyo ngayon nalulugi. Yung bangko matatag, nabubuwag. Tindahan pa kaya? Tanggapin niyo lang ako kahit ano. Pwede akong welder, pwede akong pintor. Hindi bale sana kung ako lamang eh. Kahit saan po, pwede ako. Kaya lang, meron akong pamangking pinag-aaral. Yan ang dahilan kung kaya't kailangan kong pera.
Alat.
Ha?
Nya!
Alam mo, Ma'am Bogart, sa klase ng pagmumukha mong yan, isang klaseng papel lang ang napakaganda mong gampanan.
<laughs> Kayong bahala. Kung saan ako kikita eh.
Ano yan? Ito, ano dito? Ano dito? Eh, hindi mo inasikaso ba kasi?
General Captain, hindi po kami nagpapasugal dito.
Bakit?
Namatay ho kasi si Bogart.
Bogart?
Yun o.
Namatay si Bogart? Kailan namatay?
Kanina lang ho.
Ano ang sakit?
High blood.
Susar Joseph, high blood? Kawawa
Kawawa nga ho eh. Baka gusto yung magabuloy.
Ano abuloy? Teka muna, hindi pa ako naupo.
Ah, upo kayo, upo. Soft drinks?
Hindi, hindi.
Oo.
Ano ang gusto nyo?
Baka gusto magabuloy.
Wala kang dalang pera. Kung gusto mo, medalya.
Ha, ninong namin yung medalya, eh, paano naman? Hindi pa bayad yung kabaho ni Mang Bogart. Wala mo, wala pa salamin.
Oo nga. Eh, walang pera, paano? Kung gusto mo bukas.
Bukas?
Bukas!
O sige, oh, di, Kapitan, magkano ho ba ang lilista namin doon, no?
Abuloy?
Oh.
Lagay mo 5.
5 piso?
Oo.
Hindi ko kaya makabigat sa inyo yun, Kap?
Sisipakin ko mukha mo, sagot ka na sagot.
Kawawa naman si Bogart. Type ko pa naman siya.
Oh,
Tataluin mo pa ako, ah. Ano daw bang kinamatay nito, Kermit?
High blood ho.
Ano? Nilagay na yan? High blood? May dugo pa ba yan?
Oo, kahit payat yan, sobra pa nga eh.
Teka muna, ba't ba kita kinakausap?
Oo nga, no?
Di ba, no, Brooke? No? Nakakausap.
O sige, huwag niyo ako kausapin, pero bigay kayo abuloy.
Bakit? Ah, sandali, eto.
O sige, ayaw niyo. Naku, eh, multuhin kayo niyan.
Kunin mo na.
Ay, nako, Aling Tik! Makikisalo na lang kami.
Okay.
Sa amin lahat yan,
O sige, po muna kayo. Anong gusto niyo? Soft drinks, kape?
Che.
Kaya lang, may bayad din yun.
Ba?
Chobogart! Bakit mo ako iniwan?
Kalamayin mo loob mo.
Sino na magpapara sa akin ngayon? Bakit niyo ako iniwan mag-isa?
Tama na, tama na.
Chongko! Chongko! Chong, isama mo na ako! Ay, ang patay na buhay!
Ano ba naman yung ingay dyan? Maaga mag-ingay nito mga gato ah. Hoy, hoy, hoy! Hoy! Ako na, hoy! May tao.
May saya rito!
Ano ba kayo?
Tama na!
Tayo pinapalayas!
Ha? Tayo?
Oo!
Bakit?
Pakinggan natin ang ating General, Corporal, ano ba?
Sinabi ng chairman ng barangay!
Chairman.
Chairman!
Chairman.
Siya ay kakampi natin ng dating impersonator ng mga peryahan na inihalal natin para maging barangay chairman.
Ano magagawa ko?
Dapat lamang na magsalita ka.
Dadaanan na dahil.
Ano ba ibig sabihin nito?
Tatanong mo pa sa akin. Ang mga tao, pinalalayas na kayo. Katakot-takot na kapalpakan ang ginagawa niyo, hindi na sila makatagal.
Huwag ka munang sasagot sapagkat bawat isa sa inyo ay dating malnourished kayo. Mga kababayan, puro kapalpakan ang kanilang ginagawa. Kaya sila ay parang linta ng bayan na sumisipsip sa ating mga dugo. Sumagot kayo, mga kababayan! Lakas nyo, di ba mga kababayan? Sila ay nagsisilbing salot, hindi ba? Linta na dapat mawala at maglaho sa mundong ito! Hindi ba, mga kababayan?
Hoy! Malaki ang butas ng ilong niya, hindi ba? Tama!
Ang laki talaga ng butas ng ilong.
Chairman, bakit po ba? Nakalimutan na po ba ng mga kabarangay natin yung mga kabutihang naitulong namin sa kanila? Oo nga naman. Nung minsan may nagkuramentado dyan, kami naman ang nagpahay ng buhay, ah.
Yan naman ang hirap sa inyo eh. Puro kasamaan namin titignan nyo. Yung kabutihan, di nyo tinitimbang.
Chairman, baka patangi ka, baka patangi ka.
Huwag ka maingay.
Kung talagang kailangan umalis kami dito eh, siyang gagawin namin. Sige, sige na.
Oo, aalis ho kami rito. Eh, Chong, saan naman tayo pupunta? Kung aalis tayo rito, wala tayong titirhan.
Kaya mo, sige. Pwede naman tayong matulog sa bangketa eh. Bahala na.
Alam nyo, kung ako lang okay. Hindi ako ang kalaban nyo. Kalaban nyo itong mga taong ito. Katunayan, dinala nga itong mga barangay tanod para protektahan kayo kung hindi pa dala yan. Eh, di dinumog kayo.
Chairman! Chairman! Tulungan niyo kami! Pinasok ko kami na magnanakaw! Nung wala akong matangay, tinangay ho yung tatlong borders namin! Inostage ho!
Tulungan nyo! Tulungan!
Kita-kita ko!
Nakita mo?
Doon sa kiskisan din nila doon!
Tena, tena!
Hindi, tulungan niyo kami!
Tena! Tulungan kayo dyan! Ano kayo? Tena kayo!
Mawalang niya kayo! Magsisuko na kayo! Napapaligiran namin kayo! Dali na!
Hindi kami susuko! O, Chairman! Binabaril tayo! Mag-cover tayo!
Ano yun? Tena uwi! Tena! Tena! Tena!
Chairman naman, baka totohanin pa tayo mga babae doon.
Kamo silang mamatay, huwag lamang tayo!
Chairman, baka sa susunod na eleksyon hindi na kayo boto, no?
Oo nga. Eh, anong gagawin ko?
Ano? May tangking dumarating! Oh! Mga SWAT!
Ano naman ang ginagawa niyo dito?
General! Mukhang hindi nyo kaya pasukin. Kaya kami nang ientra. Tama! Kanya kung inyong mamarapatin. Excuse me. Hello!
Kaya natin to!
Sorry. Papatayin mo ko.
Mga mga-hostage! Lumabas kayo! Kung tunay kayo mga lalaki, harapin niyo kami!
Nasaan kayo?
Nakalabas na kami!
Kayo naman ang lumabas!
Hoy! Huwag kayo kikilos ng masama! May tren! Hindi, sasabog ang bao ng ulo ng babae ito, ha?
Tama!
Huwag kayo maniwala! Wala na silang bala!
Meron ba? Eh, kung wala na kaming bala? Pupukpukin ko to! Ha? Kung tunay kayo mga lalaki, bakit kayo nagtatago sa likod ng mga babae? Ha?
Oo nga, oo nga.
Ano na?
Duwag.
Duwag, ha?
Hey, down
Sige. Tingnan natin.
Come on.
Sige. Wala, ha?
Akala nyo, ha?
Bakit may mga armas ba kayo?
Lolo, baka na yan! Sige naman!
Ah!
Tagal mo eh!
Ito, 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 ito. Ito, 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 mga palibkote, ito.
Ikaw, akin ka! Ito, kasali ba ako?
Kanino nga ba ako?
Maduwag.
Lahat! Para sa isa!
Ang lalaki ng katawan nila eh.
Sandali na! Teka muna. Teka muna.
Hoy!
Diyos ko. Hello.
Hindi! Tingnan mo!
Papalag ka pa? Kape, gusto mo?
May gatas.
Ba, humihinga pa, ah. Uy! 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 Ah! Kapatay.
Aray, ba ako? Aray.
Kung di ka ba naman napakalaking, eh, matagal na yari, hindi ka nagtatanong.
Nasaan? Labas mo!
Hintay ka na hintay dyan sa labas. Hindi ba naman <laughs> O, ayan. Ayan. Di ka kasi nagtatanong.
Yari na pala eh. Ba't di mo sinasabi?
Ayan.
Okay na ba ito?
Ayan nga, yari na. O, ayan. Subukan mo.
Subukan ko. Yari na nga! <laughs>